Afternoon po. Welcome to my real world. Dito to sa kabilang tubuhan inikot natin. Yan po yung ano. Tignan niyo po yung araw. Tingnan niyo po. Wow. Mukhang uulan. Ako mang linabhan ko ron. Laba pa naman ako. Ayan. Tapos meron pang damo. Grabe oh. Taba-taba oh. Your kill you. Ayan. Ayan po. Dalang talagang tubo dito. Fresh lang. Malalaki naman eh. Ang kanila oh. Ayan oh. Hindi sa kabilang tubo yan. Ayan oh. Ay, namulaan sa kanila. Ayan oh. Tingnan niyo po oh. Pumangit sa kanila oh. Pumula oh. Oh, ayan, dami oh. Buti dito sa akin, di naapektuhan. Ayan. Madalang pero ayos lang to. Sa next season, babawi tayo. Pinalinisan natin pero ayan. Hindi nila iba nakita. Mayroon din tayo pero konti lang. Tapos natin dito punta rin tayo sa kabilang tubuhan. Baka makadiretso ako ron. Ayan, hindi nila nagahit to. Eh, wala akong dalang ano, pantalon. Ano, laki nito. Putol ba o hindi? Ah, putol. Ayan. Ayan, umikot tayo rito. Wow. Ayan natin sa nahapay. Nako, ito ang mahirap dito. Hindi yung daanan ng kalabaw. Ito silang daan ng kalabaw. Siyempre sagasaan yan. Oh. Namula rin doon sa kabila. Buti sa akin, hindi. Ito, nadaanan siguro ito ni Kayo. Ikutin natin. Ito yung ano ko, daanan ng kalabaw na ito. Eh. Dapat inahawi nila papunta rito yan. Para hindi maapektuhan natin ito yung laki. Oh. Ah. Sila pag, ay, sabi ko cellphone, sila pag dumaan sila, daan lang eh. Hindi lang iniisip na eh. Ay, namumuhunan din tayo rito. I'll be back po. Ayusin ko yung tali ko. Yes, welcome back po. Ayun po, wala namang nahapay. Wala naman pong natumba. Konti lang. Yan. Yan lang po mga payapay. Tumbatumba niya yan. Yung hindi ba, hindi napuruhan ng ano.
Ayun. Oh, may dalawang tractor ito. Kasi na tatlo. O apat. Kuha na ng tatlo, ayos na to siguro. Kasi lang, ang baging buhay na naman. Unbelievable. Ano talagang baging eh. Ayan. Tapos na tayo rito. Bye. Yan po. Ikot natin. Daming ano. Ay! <laughs> Ayan. Aray ko. Ito ibang baging oh. Buhay na naman oh. Hanapin natin puno. Ayan. Tingnan niyo mo, pupunta dito, punta doon. Ayan. Ayan. Dalang. Dalang talaga. <laughs> Nung sinunog kasi ito, naulanan pagka ano eh. Naulan siya pagka umaga. Kaya maano talagang tubo, dumalang. Pero ayos na rin to. Pwede, pwede na to. Pwede na. Uy. Yan. Wow. Ayan. Po, may mga hantak oh. Ayun, ganda ng garden oh. Ito ang kay Kas Felix, ayos ah. Yan po. Yan po sa atin. Right. I'll be back.